Minsan, no?
Grabe talaga yun.
Nakatawa. Pero ako nung, ano, nasarapan talaga ako.
Walang hiya talaga.
Tangina, akala ko talaga totoo eh.
Na.
Mm-mm.
Uy, magnaknak. Tapos magdamgo kayo ng ganyan ba? Tapos magkasama kayo sa kwarto. Tapos
Tapos nagpahiman-himan kayo na pala nag ano.
Mag magugulogol ba?
Unsa man eh? Ang kamay ani, ano kamay mo? Tinggil ko na.
Pwede na yan. Busit na tinggil na. Tinggilito lang ito.
Ay nako. Panaginip nga naman. Di, yung, yung balik natin yung sa urong, yung sa itim, no?
Oo. Oo, Tim. Talaga my love.
Grabe talaga yun.
Isang, ilang beses na ako niyan.
Ako din, ilang beses na ako niyan.
Pinaglalaruan ako.
Pinaglaruan kasi kaming song noon.
Hindi, pinaglalaruan talaga ako. Minsan yung ano, yung mag-jumping-jumping sa maba. Tapos minsan yung alam mo yung nakatakip ka ng kumot.
Uy, alis dyan na.
Nag-live ako, ay nag-ano ako.
Ay!
Second batch. Part two. Part two.
Wala, magkubukan ko na.
Five two. Unsa?
Para maka-update ko. Ay, sunod next week na lang.
Natatakot talaga sa ganyan.
Next week na lang.
Naunsa?
Kakita kay tulong sa tarmo.
Unsa?
Akala ko talaga,
Video ha? Ha?
akala ko talaga my loves by, hindi mo yan
Bigla nag-video ko ganina.
Video ha?
napanaginipan.
Para i-upload ako ba?
Nag-premiere? Pag mo ng ano, habang may one hour pa.
O kunwari, maglinis-linis ka.
One hour. One hour.
Kunwari, maglinis-linis ka dyan.
Ay, sige, tulo, tulo, tara.
Ikaw, kasi mag-video ka.
Kay, hoy, ay, sige, tulo, tulo. Ikaw i-video kay imo nang gilutuan ang oil na. Ay, ay.
Hindi, para may magawa kang video.
Video, ikaw ga prito niya kay.
Para mag-video ka.
Na, hoy.
Para may ma-upload ka, may update ka.
Hoy, ka.
Video my love.
Siya may nakatay-katay sa oil. Ako yung pabidyohon kay pakikiyo.
Hindi, hindi ganyan karami.
Mag-video ka na!
Tsaka kunti lang naman. Kunti lang naman yan. Huwag mo na basain.
Mag-video ka na ba?
Para may pang-update ka.
Oo, dito ka lang mag magtindog-tindog ka lang dito.
Dito lang man jud ko.
Oo. Huwag mong anuhin.
Ay, pahiram ako kung ano be, wire para maliit. Mag-charge ako sa ano.
My loves ke.
Diyan sa ano, tingnan mo. Wala akong wala akong ano ah, yung adapter.
Pahiram ako ng
Wire lang.
wire lang, wire lang.
Magtrabaho na kayo. Daig pa ang palengke sa ingay nyo. <laughs>
Minsan lang, bossing eh. Bossing, di minsan lang. Ito naman.
Minsan na lang kami magkita-kita kaming tatlo.
Oo. Himala nga eh, dito nga eh.
Mm-mm. Iniwan nila ako kasi hindi ako mahalaga sa kanila.
Asan yung ano? Yung maliit dito na ano, my loves? Yung maliit na...
Huwag mo lang hanapin yung wala.
Ma! Mm. Asan yung maliit dito na ano, yung ginagamit ko pang ano dyan? Asan? Hindi yan, yung isa pa.
Ano ito?
Ito na lang. Yung magaspang din.
Mm.
Ayun na naman, oh. Wala na naman yung inyong mga ano dito.
Ah, yun. Ito? Ito ba?
Ay, hindi yan. Yung isa. Pwede ba yan dyan? Oo.
Ha?
Pwede ba yan dyan? Oo. Hindi, huwag na. Baka sa ano lang. <clears throat> Ano mo naman kasi, no? Kung ano yung hapon kung anong gagawin dyan. <clears throat> My loves.
Ano pala to?
Ewan. Kanin ako, ayan.
Kanin? Huwag na, kay ano to?
Ibo sa lang man eh.
Bukas?
Sa ladyo na lang, white taklong.
Mm-mm.
Galing taklong.
Alhamdulillah.
Hindi la.
Nag-video ka pa, ma? Buti pa.
Ang video ganito.
Yan, ang madre namin, madre.
<laughs> Bossing! May love shoutout sa'yo, Bossing.
Ito yung dadalhin ko, iba yung dadalhin ko. Ano yan?
Ano na? May tapon? Or ano na?
Wala naman na, babad lang yan.
Ilagay, ilagay mo muna. Kape, kape na lang muna. Punasan ko ito kay mantika. Ang gulog. Baka patay tayo ni matanda. Naku.
Patay ni matanda. Habis ng buhay ka pa, namamatay ka na. Pinatay ka na sa galit niya.
Pasaway mo ni bataan. Eh, sayang ka lang sa tubig doon. Sabi ko, tanggalin mo yung ano eh.
Ha?
Tanggalin mo yung kamatis sana, daan.
Kamatis?
Oo.
Matanggal pa yan ngayon.
Sayang yung tubig.
Babad yan.
Hindi pa mabarat, eh, tapos na. Kutsara lang katapat nito.
Ah! Ang wala lang mura magkang penguin. <laughs> Murag penguin.
Ha?
Tingnan ko kasi yung ano.
Murag penguin. Ganun naman.
<laughs> Basta yung pasaway ka ba?
Pasaway.
Hindi, tingnan ko kasi yung video mo.
Ito ba sa mga katamot pag ano, tayo penguin, penguin.
Bubuli ka ni, ni Bossing dyan.
Murag penguin. Guys, pasensya na kayo guys kasi may penguin na kayo.
Uy, asan yung ano?
Ito na naman, nak.
<laughs> Tapos hindi pa maituloy.
Yung ano ba?
Oh.
Yung?
Ano, ano nga?
Yung, ano ba?
Ano yung, yung, yung?
Sponge?
Ano nga? Tapos yung, yung, yung. Ah, yung, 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 yung.
Sponge ba?
Stainless?
Oh, steel wheel.
Steel, steel wool?
Steel ball. Asa na?
Steel, steel wheel on.
Ah, ano ni steel wool?
Steel ball ba? Asan?
Buti Madir, ikaw naghugas, di ba?
Ano?
Ha?
Ano bang nangyari sa'yo? Ikaw naman naghugas din.
Eh, ano pala?
Ay, na. Patay tayo dyan. Saway. Pasensya na guys kasi minsan lang kami magsama-sama tatlo. <laughs> Kaya ang ingay. Para nasa kay ni kay ni ano pa, kay ni Busalako pa para masa market.
Pagod lang kami kaya na daldal.
Palengke.
Palengke pala.
Ah, oo nga, market nga.
<laughs> Ah, market. Takbo na ngayon yan. Mag-ano pa. <laughs> Magre-react pa eh. Na, pareho lang. Abuli, kanina pa ako sa nilalaro mo. Akala ko may tumawag.
Hmm?
Ano daw?
Kaya nga, kanina.
Ang alin?
Kanina pa ako niya nakikinig. Akala ko may tumawag pa. Ingon pa ko cellphone. Hinahanap ko sino. Yung sa cellphone lang pala niya nilalaro.
Hmm, nilalaro niya.
Uy, nak, sa inyo to ha. Ano, dahil mo. Nakahanapin na naman yan nanay mo. Kayo pa naman yan maghanap dito. Tapos mga gamit, wala naman dito. Hinahanap.
Hinahanap ng puso.
Ay, behave lang siya.
Hmm. Ay, behave.
Si Supon, wala may cellphone.
Behave, kaya may cellphone.
Oo daw.
Oh, daw.
Okay, boy, baka may labs. May labs.
Sana yung wire na pag-charge ko na?
Diyan sa may bulsa. Di, sa pangalawa.
Ha? Ito ba maliit?
Mm.
Sana ma-okay. Pilian pa naman nila.
Pagod lang.
Ang alin?
Asa ang charger mo?
Nabilin sa taas. Pilian pa niya ako pag ito, lalo.
Yung puti na lang. Okay lang, ginamit ko sa charger ko na ano eh.
Try ko muna kaya kasya.
Yung sa un- angkay ko na charger, yung maliit, doon sa likod.
Na, wala tayong magagawa.
Doon sa likod, ma.
Ayan.
Kunin mo yung sa likod. Maandar yun. Kasi original yun eh.
Yung ginagamit ko kanina na.
Oo, yun.
Yung okay siya.
Oo. Oo, kaya, oh, yun yung, angker yun, yun yung regalo sa akin eh, yung Omar.
Di ba white yun, di ba?
Oo, yung mahaba.
Saan?
Nandun sa likod, sa freezer.
Ah, kami na ngayon may-ari ng video mo. <laughs> Hi guys! Mega love shoutout for today's video. Naglilinis po si Christine P H.
Linis ka.
At saka si M J Traya Vlogs, uh, naglaro lang.
Hugas.
<laughs> Guys, don't forget to follow my, ano, <laughs> follow.
Palo.
Hindi ko na ginagamit yung ano.
Nag, nag-promote siya, palo daw.
Ano?
Ano yung problema yung Facebook mo? Hindi ka sa Facebook.
Hindi ko na ginagamit yung YouTube mo na eh.
Don't follow, uh, I don't
Sayang.
Uy!
follow.
Uy, i-ano mo na yan.
<laughs> Don't follow tuloy.
Uy, i-ano mo yun si sa'yo, sayang.
Follow and subscribe my channel YouTube. Charlene P H, guys.
Kas lang.
Oo nga, no.
Wala pa. Saglit lang.
So guys, baka naman don't forget to click the notification bell.
Ah, bakit ayaw to? Nag-charge daw ni kanina. Bakit ayaw? Ayaw mag-charge.
Ha?
Nag-charge ni kanina sa wire na to, di ba?
Oo. Ang alin?
Ayaw. Wait, wait lang.
Bakit ayaw?
Kukunin sa power, power bank, mag-charge lang dyan.
Sa power, sa power bank siguro. Kunin mo sa power bank. Baka nakailan na ba yun?
Hindi ko alam.
Kunti pa lang yun, kaya na, ano, nabunot ko kanina.
thirty-nine pa. thirty-nine pa lang eh. Lumabas ka na ba? Oo.
forty-seven, nagsi-C S kasi ako eh. Nalaglag.
Ah, mamaya pag ano.
Nalaglag tuloy.
Wala na akong iba eh. Wala na akong iba. Wala na.
Okay lang na, sige na. Kukunin mo na, baka makalimutan mo.
Ayaw. Ayaw talaga?
Ang mahaba lagi siya, my love.
Oo, mahaba. Mahaba talaga?
May extra ka niyan?
Malaki kasi
Alin? Ito?
Oo.
Wala, regalo lang to sa akin ni, ni ano, ni Omar.
Ano na lang Sakit akong batang eh.
Ayun yun.
O yan.
Ang ganda yan.
Naka.
Nanay din, mahaba din yung ano. Alhamdulillah, mahaba din yung ganyan ni nanay.
Oo, yung akin.
Kala, kulang na lang ako kalahating oras.
Taga fast, fast charger.
Kasi pa to.
Wow.
Matatapos pa to, thirty minutes na lang. May forty, forty-six pa man to eh. Diba?
Wala pa kayo ano?
Wala.
Kanang turok?
Wala. Bigay ko be?
Kay mother man yan.
Turok?
Wala?
Tayo
Wala, ma?
Wala.
Wala, wala.
Patingin na ko. Mm. No, no, no. Ano mo dito? Hindi mo mahilamot. Mahilamot man ka.
Kadugayan, mabasipaon dito anak niya. <laughs>
Sipa gali ko niyang hiagi ko. Ganyan yan siya. Ang tanga. Mm, hilabtan. Kung hilabot siya. Kasi magdili naman na siya hilabtan. Sa isipan kanya kay hilabtan, hilabtan kanya.
Kailangan anuhin kanya.
Oo.
Pagtripan.
Oo. Ilaplawan yun na siya. Istiraha kay gabi ingab. Anak na siya mga sakwa no. Yan na po sa siguro ni kuwan sa hapak yung mga gagaw.
Ah, ganun siya, ma?
Mm. Buwangan man na utok.
Nanununtok nga yun.
Manumbang ka na, mamunal.
Kaya kailangan ko nga yan bantayan. Kasi nga, nang ano, gamot sa
Huwag ka na muna mag-aral doon.
Sumami,
ng pinsan ko.
Ah, mabuti hindi siya patulan, ano?
alam mo ginagawa niya kami, ganyan-ganyan ang kulay.
Kaya nga.
Tumakbo kaya mga pinsan.
Ta- tumatakbo.
Ah, hindi pinapatulan.
Ayaw nila patulan kasi alam nila na ano eh.
Mm.
Uy! Asan yung ano? Ladies choice, my love?
Ah!
Ha?
Ladies choice.
Hello?
Ladies Choice. Naghahanap pa ng Ladies Choice. Ladies Choice sandwich.
Kasi sa ulo ko. Ano naman kung tripan ka makabuntis?
Buntis na nga lang, ang siguro na.
Buntis man guro ni bata nga ako may perminti man ko niya gitripan.
Oh my God. Ang sarap nito, hindi nyo kinakain to. Akin na.
Kinakain yan, mga bata. Bago yan. Pasaway kasi talaga.
Balik na nalaro-nalo to mukha.
<laughs> Hindi mo.
Pagdala na lang plastic.
Oo, oh, diba? Plastic, wala mother.
Huwag na.
Masarap talaga.
Kinakain na. Inshallah, bibili ako nito.
Bago. Masarap, no?
Super. Mm-mm. Ito nga, kinuha ko iba. <laughs> Ang dami kong nakain ito eh. Ang dami kong nakain na, tina, na tinapay yun, no?
Masarap kasi ito talaga sa atin. Ito talaga, my love, hmm? Inaano talaga sa tinapay sa atin sa Pinas.
Ano lang yan eh. Ano lang yan eh. Suka lang yan, tsaka ano eh. Parang mantika, ay, mantika, suka, tsaka itlog.
Mm-mm.
Oh, parang sa tuwa lang ba?
Mm.
Para sa slice dito, dalhin sa taas.
Pwede na po.
So, tayo guys, tapos na kami guys. Tapos na yung aming paglilinis fourteen.
Ilang minutes na yan?
Kain muna kami. Oh, snack pala to. Dito kain.
So, for, for today's ano, for tonight,
<laughs> Snack na snack.
For tonight.
nagkasama kami ni Ma M J Traya Vlogs, Charlene P H, and of, and of course, Christine P H, guys.
The owner of the videos.
<laughs> The owner of the video.
Yes. Well, well.
<laughs>
So, that is for this video, guys. Thank you for watching sa aking part two na paglilinis, sa aming paglilinis. So, thank you for watching.
Sa aming pagtatapos, sana yung ma-
Bye-bye. Mwah.
Hindi pa yung taon na natapos. Oh, wapata ka abot pila ka
Tapos na ba ba?
<laughs> Sana tapos, ma'am. <laughs>